Orasyon para magkaroon ng matatag na loob. Panginoon, patatagin mo ang aking puso at isipan. Bigyan mo ako ng tapang na hindi madaling matinag sa takot at pangamba. Palakasin mo ang aking loob upang manatili akong matuwid sa gitna ng pagsubok. Sa iyo ko isinusuko ang aking tiwala at buhay. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin. Di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Tronim Deum Trios Tronim Deum Trios Tronim Deum Trios. Amen. Gawin ito araw-araw upang maging matatag ang iyong loob. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.